Hello vlog! Dahil walang pasok ngayon, pumunta tayo sa SM. Tayo magpapalamig muna sa SM. At bago tayo pumunta, syempre, susuot muna natin ang ating jacket. Kasi medyo mainit ang panahon. Baka ako'y mangitim. <laughs> At para may content na rin ako sa aking pagbablog, wala na akong alam na makontent eh. Kaya gagala muna tayo sa SM. At syempre, kailangan natin mag-helmet, baka tayo mahuli, tsaka para sa safety na rin natin sa pagmumotor. At andito na nga ako sa SM, sa may garahe. Bale, pinarada ko na lang muna yung motor ko. Ayan oh, napakaraming mga motorsiklo. Maraming mga namamasyal dito sa SM. At eto na nga guys. Ayan na yung SM oh. Bali tatawid na lang ako rito. Siyempre kailangan ko muna ng konting video. Yan. Yun oh, ops. Tingin muna sa camera boy. Yan. Yan ang SM. Ito na nga, naglalakad na ako sa tawag dito, flyover. Tatawid ka muna rito bago ka makapasok sa SM. Andito na nga ako sa loob ng SM, nakasakay sa escalator. Ayan o, napakaraming tao namamasyal dito sa SM. At eto nga guys, biglang nagulat tong isang kasama ko, itong si Vincent, katrabaho ko. Nagulat na siya, mayroon na nagbibideo sa <laughs> tagiliran niya eh. <laughs> Ang pagkikita, nagulat siya eh. At pumasok na nga ako dito sa department store, may nakita akong nakabikini kaso walang ulo. <laughs> Mga guys, ikot-ikot lang muna ako dito sa department store kasi medyo mas malamig dito. Pero napahaba ng pila. At bumalik nga ako rito sa supermarket. Kaso wala akong pambili kaya umalis na lang ako. Dumaan ako rito sa may food court, kakain sana ako pero wala pala akong madalang pera. Nakalimutan ko pala sa bahay yung wallet ko. At pumunta nga ako dito sa taas, sa second floor. Nanonood ng mga sumasakay ng escalator. Iyan oh. At yun oh, bilihan na cellphone. Titingin sana ako ng cellphone kaso wala rin pala akong dalang pera. Wala pala akong pambili. Kaya umuwi na lang ako. Eto lang yung nabili ko guys oh. Dalawang short.
Dalawang shirt na puti, ay, isang puti, tsaka isang stripe na short. Hindi ko na nabidyohan yan guys kasi walang maghahawak ng camera habang namimili ako ng shirt. Wala na akong ibang may content kaya naisip ko lang pumunta ng SM.